Good <laughs> Good boy. Oh, come here, come here, come here.
Hello everyone! For today's video, isi-share ko sa inyo kung paano ko inintroduce si Vegar sa pack. For some reason, medyo hesitant talaga ako na ipakita yung mga ganitong site. Hindi ko alam kung ako lang ba yun. Pero tingin ko kapag expose ka dito sa social media, madali ka talagang ma-judge ng ibang tao. Pero syempre, tao lang din naman tayo. Lahat tayo natututo lang din. Kaya ito na isi-share ko na sa inyo. Yung video na tense pa si Kaiju, that was yesterday. Kaya hinayaan ko lang siyang nakakawala kagabi para mabantayan niya si Vegar at magain ni Vegar yung kanyang tiwala. Sayang nga lang hindi ko na i-record, pero kung makikita nyo lang kung paano niya bantayan sa cage si Vegar, bibilib kayo sa mga aso kung paano mag-isip. Nung napansin ko nga na hindi na ganun ka-tense si Kaiju, pinakawalan ko na rin siya. Alam kong alam din to ng mga kapwa ko na nag-aaso bilang owner. Napakalaking achievement na makita yung mga aso mo na hindi nag-aaway. At siguro sa dami din ng oras na binibigay ko sa kanila, kaya mas madali na sa akin basahin kung mag-aaway ba sila o hindi. Disclaimer lang ha, hindi naman kasi talaga ako dog trainer o yung mga tinatawag na dog behaviorist. Kaya masashare ko lang sa inyo yung mga experiences ko sa pag-aalaga ng malalaking aso. Pero sa totoo lang, iba-iba naman talaga sila ng pag-uugali. Mabait pa nga to si Kaiju eh. Abangan nyo yung kay Datu. Kaya sa next video ko, yun yung magiging topic natin. Yun lang guys, maraming salamat sa panonood. God bless.